Sa isang maliit na barangay, may batang lalaki na si Nico, sampung taong gulang. Mahiyain, pero masipag. Araw-araw siyang hinahatid ni Tatay Ben, isang construction worker, gamit ang kanyang lumang bisikleta papunta sa eskwelahan. Hindi alam ni Nico na sira-sira na pala ang bisikleta. Minsan halos bumigay na ito. Pero si Tatay, tuloy lang, ayaw niyang malate sa klase ang anak. Isang araw, nakita ni Nico si Tatay na inaayos ang bisikleta sa ilalim ng init ng araw. Doon niya lang napansin ang mga galos at kalyo sa kamay ng kanyang ama. Mula noon, naging mas responsable si Nico. Nag-aaral siyang mabuti, tumutulong sa bahay, at iniipon ang kanyang baon. May iniisip siyang mahalaga. Pagdating ng kaarawan ni Tatay, may sorpresa si Nico. Bagong gulong para sa bisikleta. Galing sa kanyang sariling ipon. Umiyak si Tatay, hindi sa lungkot, kundi sa tuwa at pagmamalaki. Mula noon, sabay pa rin silang bumabiyahe araw-araw. Pero ngayon, hindi lang si Tatay ang nagtutulak ng bisikleta. Minsan si Nico na rin. Ang pagmamahal ng magulang ay walang kapalit. Pero ang pagkilala at pasasalamat ng anak ay kayamanang di matutumbasan.